Oh, itang kuanay ko yung kadwala, oh guys ha. Meron tayong pansit na breakfast. Binigay ni Idol Roel Torres, yan na. Nandun na siya, tumitingin siya, medyo madilim, papunta na yung liwanag. Tapos yan, mga bisita natin, si Bossing. At si Tatang Boy, siyempre, <laughs> nandyan, magaling lumangoy yan at naglilinis ng kangkong. <laughs> Ayan, si Oya, si Idol Roel Torres, ha.
Master. Almusal tayo.
Kuya Minik.
Paminsan-minsan kailangan natin mag-fishing para ma-relax tayo.
Oo, tama. <laughs> Yan. Itutuloy natin mamaya si Boss Gudo, pumunta na doon. Maaga siyang gumawi doon. Yung pumunta siya ng ano, duck tower kagad doon. O, itutuloy natin mamaya. Lalaki nila. Ah, triple kill, ang lalaki nila. <laughs> Albian mo la, sir, oh. Triple kill na maya-maya, ang lalaki nila. Ay, grabe, ang lalaki nila, guys, oh. Oh, yan, oh. Albian mo la, sir, oh. Triple kill, oh. Ang lalaki nila, oh. Isang putok, tatlo kagad, oh. Ne. Oh, ang lalaki nila. Pero nakita ko talaga to, man, yung umaabol sa mga to. Kitang-kita ko yung haba nila, eh. Oh, yan, ah. Tatlong tatlo, sulit na. Tataba nila, ang lalaki. Laki ng hito ni Idol Roel Torres, oh, tignan nyo. Oh, ay, grabe. Oh, nabingwit niya yan, oh.
Good morning, good morning,
Solid, solid dito, yan, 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 oh.
Oh, solid, oh.
Solid ito kagad. <laughs> Oh, ang galing niya.
Shoutout sa ano, Pampanga Tiksay Fish Hunters Exclusive Legit Group.
Oh, <laughs> ay, grabe, solid. Oh.
Boss Gian, saan ka na?
<laughs> Talo ka dito, Boss Gian.
Oh.
<laughs> Ay, solid na solid. Oh, galing mo, idol.
Thank you, thank you, sir.
Mabanay. Eh, balag na. Wala na po ito, mabalag ya po. Ayan, legit na legit talaga yung spot, oh. Oh, yan guys, oh, ito.
Hindi na pati kaya pasinan.
Ah, kinain na niyan din. Ah, tsula mo kanyang kende, sir. Ayan, tutuloy natin mamaya yung video, guys. Ha, naputukan ko hito, tapos sila nabingwit nila. Ay, naputukan ko maya-maya. Tapos sila nabingwit nila hito. O, tutuloy natin mamaya ng konti. Tingnan nyo, nakikita nyo ba? Nasa ilalim siya pero papuputukin ko. Yun. Humatak kagad. Ang tanong, di kaya sasabit to? Malapad-lapad to. Naku, sumabit na. Yun ang sinasabi ko eh. Oh. Oh, ha? Nakuha. Oh. Babayo. Oh, e ka mababalag, abe ko. Ay, lapad na pin. Eto guys, oh. Yan oh. Sayang hindi. Yan oh. Babae, lapad na, sir. Oh. Sinugat ne pa yung braided ko. Magmamamyo. Yan oh. Oops. <laughs> Oh, sir. Babae ing kaku. <laughs> Oh, yan na. <laughs> Lapad na, guys. Yang ikit ku andin nini. Atin yang kayabe ini e. Yan na, yan ang airgun natin. Yan, tutuloy natin mamaya. Si boss ko doon, nakahuli na rin siya ng ganito.
<laughs> Ayos. Kaming mga hunter dito, tingnan nyo naman yung mga dinadaanan namin at tingnan nyo naman yung mga nahuhuli namin guys. So, kita nyo ba itong tilapiyang malapad na to? O, tapos itong nalinis ni Tatang Boy, oh. Patago-tago lang si Tatang Boy dito. Oh. Oh, saan nasa na si Tatang Boy? Oh, bawi-bawi sa tilapiyang malapad na to. Yan, itutuloy natin. Lilipat daw tayo ng spot. Dahil yung mga tilapia rito, ano, malamig, malakas yung hangin. Hindi nakikita. Kaya lilipat tayo. Yan, tutuloy natin mamaya sa memorial guys. Ni Kuya Joel yung ano, tsaka ni Boss Kudo, oh. Ay, ang sarap niyan.
Mayroon na akong bibigay sa iyo ito.
Oy, Kuya Joel, sa kalam, oh. <laughs> Ayan guys, ha. Ang galing talaga ni Kuya Joel.
Ngayon lang nagpakita oh.
Hey, nakita ko nung pinutukan mo eh.
Ay, nakita mo siya.
Oh.
Tumalon kita.
Oh, nakita niyo yan. Si Kuya Joel lang sa kalam na yan. Ay, eto pa pala mga tilapia, ang lalapad oh. Oh guys, oh. Kita niyo. Saan ka pa? Pinuntahan lang namin si Kuya Joel dito. Oh.
Tama, pagdating mo mayroon na bibigay. <laughs>
Oh, bibigay daw sa akin ni Kuya Joel. Oh, yan ah. Regalong-regalong malinaw yan. Laki niyan. Hoy, kakat ko muna guys. Ang laki niya, sobra. Ganito kabait si Kuya Joel, oh. Binigay lahat niya sa akin yung huli niya. Pati toman, wala man akong huli dyan kahit isa. Ay, si Kuya Joel, oh. <laughs> So, nagbigay niya guys, ha. Saan ka pa sa <laughs> binigay niya na to? Kung bibilin mo to, may halaga din yan, oh. Yan, oh. Ay, si Kuya Joel, <laughs> ulit-ulit ko. Yan, don't forget subscribe sa kanyang YouTube channel, Joel Punay, at sa kanyang ano, Facebook. Paki-follow din po yung ano niya, yung Facebook. Yan, salamat po. Puro maya-maya yung nahuli nila ngayon dito sa ano. <laughs> Good morning. Mayo-mayo. Maghagis sila ng ano, dala. Magaling maghagis ng dala. Puro maya-maya nakalitaw. May huli kaya, may huli, bossing?
Yan, una itang ay.
Wala daw. Ito si bossing nakarami. Yan o.
Lagyan ka lang ng kahit
Ayos. Kuha na natin sila guys. Pero may nakita akong maya-maya sa tulay dito. Titingin lang tayo dun sa spot. Oh yan, good morning. Ito si Boss Makoy, ito si Boss Waray, oh. Malaki rin tao katulad natin, oh. Oh, uniform pala niya, maganda na. Oh, namit natin yan. Oh. Oh, yan na. Ito, mamaya na natin tutuloy yung video natin kasi pepesto na, medyo maliwanag na. Masyadong hangin ngayon guys. Isang magandang umaga. At sana makahuli tayo kahit ilang piraso lang. Siyempre, alam naman natin ngayon na malamig pa yung panahon. Kaya hindi natin masasabi na magsisilitawan pa yung mga isda. O, pumesto na doon sina Boss Makoy. O, sa tulay ng Kulkul guys, ako'y nagsasabi, marami nagpapakitang maya-maya kanina. Super sulit yung mga maya-maya doon.
Pero dito hindi pa sila lumulutang. Kailangan talaga malinis yung kangkong na to para magsilabasan yung malalapad na isda dito. Ang hirap, di pa lumalabas yung mga malalapad na isda dito dahil malamig yung panahon. Yan, tutuloy ulit natin mamaya. Nakasa taas na tayo ng ano. Tapos maganda na yung apakan natin, no? Hindi na tayo nahihirapan. Nice namin ni Kuya Minik. Balingit, shout out Kuya Minik. O, Ate Cecil Balingit, shout out. O, Boss Kulot, shout out Boss Kulot. Kumusta Boss Kulot? <laughs> Baka madaanan kita mamaya Boss Kulot. Yun, may nakita ako, hindi ko alam kung Gloria yun, no? Nagmamamam, maitim. Parang toman yata yung kamote na yun. Ah, hindi. Dumi lang siya. Ah, oh, tilapia nga siya, yun, oh. Yun, tilapia nga siya. Gloria siya. Katamtaman, four finger na siya. Pero hindi ko siya papuputukin. Baka mamaya may sasamang malapit sa kanya. Oh. Yan na, tabay lang tayo guys. Sana makahuli tayo ng isang plapla. At para makita nyo naman sa video na to, yung ginagawa ko na adventure na pangingisda na nagtitiksay. May papuputukin ako, may nakita ako nagmamamam. Ewan ko kung kita nyo sa ano. Naku, nagtago na siya sa kangkong. Hindi sana siya nagtago guys. Karamihan talaga nagtatago dito sa kangkong yung mga tilapia. Ewan ko ba't nagtatago dito sa kangkong yung mga tilapia. Sayang yun, five finger na yun. Papuputukin ko na sana eh. Ito papuputukin ko siya. Subukan ko. Tinamaan siya. Nakita nyo ba? Bumaligtad na lang. Gloria man yata siya, kamote. Puro Gloria na lang ngayon yung nagsisilitawan. Ano ba yan? Oh. Ah, tilapia siya. Oh, kala ko Gloria siya. Yan, oh. Yan, oh. Tilapia pa rin siya, ha? Yan. Hintay-hintay lang tayo. Ito guys, di ko alam kung nakikita nyo. May papuputukin na naman ako sa dating pwesto. Yun, tinamaan. Oh, tinamaan nga siya. Sana malaki to. Ah, mukhang malaki siya. Oo, maganda na yung sukat niya guys. Yan oh. Nakikita nyo ba? Oh, maganda nga yung sukat siya, no? Hey, pwede, pwede na. Yan. Yan oh, nakita nyo. Oh. Yan oh. Nakita ko lang to. Dumadaan siya. Yan. Tutuloy ko pa, may mga kasama pa siya. Hindi lang siya isa eh. Oh, hindi ka lang isa, marami kayo. Yan oh.